Ang Talambuhay ni Francisco Balagtas. Si Francisco Balagtas, o mas kilala sa palayaw na Kiko, ay tubong Bulacan na isinilang noong 2 ng Abril 1788 sa Panginay, Bigaa, Bulacan. Balagtas na ang tawag sa lugar ng kanyang kapanganakan bilang pagpaparangal sa kanya. Mahirap lamang silang magpapamilya. Ang ama niya ay si Juan Balagtas at ang kanyang ina naman ay si Juana de la Cruz. Bata pa lamang ay hilig na sa pag-aaral at kinakikitaan siya ng talino. Dahil sa kahirapan, nanilbihan siya sa Tondo, Manila, kina Doña Trinidad at ang kapalit ay ang pagpapaaral nito sa kanya sa Colegio de San Jose at nakapagtapos ng Gramatika Castellana, Gramatika Latina, Geografia y Fisica at Doktrina Cristiana. Ang mga nabanggit ay ang mga karunungang kinailangan niyang malaman upang makapag-aral siya ng kanones, ang batas ng pananampalataya. Pinalad siyang makapag-aral sa isa pang paaralan, ang San Juan de Letran. Natapos niya ang Humanidades, Teolohiya at Filosofiya. Naging guro niya si Padre Mariano Pilapil, ang nagsulat ng Pasyon. Si Kiko ay may kakayahan sa pagbigkas ng tula. Madalas siyang inaanyayahan sa iba't ibang pagdiriwang upang bumigkas ng tula. Kaya siya ay binansagang Prinsipe ng Makatang Tagalog. Dahil sa kanyang kahusayan, maraming kababaihan ang humanga sa kanya. Isang dilag na nagngangalang Magdalena Ana Ramos ang unang bumihag sa kanyang puso. Sinikap niyang handugan ng tula ang dalaga sa kanyang kaarawan, ngunit hindi siya tinulungan ni Jose de la Cruz o mas kilala sa pangalang Joseng Sisiw sa pagsasaayos ng tula dahil wala siyang dalang sisiw na ipambabayad. Ito ay nagtulak kay Balagtas na pagbutihin ang kanyang kakayahan sa larangan ng tula. Hindi naglaon ay namayagpag sa larangan ng panulaan si Balagtas at nangulimlim naman ang kabantugan ni Joseng Sisiw. Mula sa Tondo ay lumipat si Balagtas sa Pandacan. Dito niya nakilala si Celia o mas kilala sa pangalang Maria Asuncion Rivera. Napaibig siya sa dalaga at naging magkasintahan sila. Sa kasamaang palad, mayroon siyang katunggali sa pag-ibig sa katauhan ni Mariano Capuli o mas kilala bilang Nanong. Si Nanong ay mula sa isang makapangyarihang pamilya. Ginawa niya ang lahat para hadlangan si Balagtas, kaya nakulong ang binata nang dahil sa maling paratang. Dumagdag pa sa kanyang isipan ang balitang nagpakasal na ang dalaga niyang iniibig sa kanyang karibal.
Pinaniniwalaan na dahil sa kabiguang ito ay naisulat niya ang akdang Florante at Laura sa loob ng kulungan. Bagamat may nagsasabi na tinapos niya ang akda sa Udyong Bataan at dito na naninirahan matapos ang kanyang pagkalaya mula sa bilangguan. At dito rin niya natagpuan ang babaeng kanyang mapapakasal na si Juana Tiambeng. Sa edad na 54 ni Balagtas ay ikinasal siya sa kabila ng pagtutol ng magulang ng dalaga sa kadahilanang malaki ang agwat ng kanilang edad. Muling nakilala ang husay ni Balagtas. Naging kawani siya sa hukuman at naging tinyente mayor at Juez de Sementera kinalaunan na ang posisyong ito ay pinagpipitaganan. Sadyang mapagbiro ang tadhana at nakulong na naman ulit si Balagtas sa Bataan nang dahil sa maling paratang na siya raw umano ang pumutol sa buhok ng isang babaeng utusan ni Alferez Lucas. Umapila siya sa kaso, naubos na ang kanyang ari-arian at pinagdusahan niya ito sa loob ng kulungan. Paglabas niya ay bumungad sa kanya ang hirap ng buhay nang dahil sa pagkaubos ng kanyang yaman para sa paglaban ng kaso. Ipinagpatuloy pa rin niya ang pagsulat hanggang sa bawian siya ng buhay noong ika-20 ng Pebrero 1862 na may gulang na 74 na anyos. Naulila ang kanyang asawa at apat niyang anak. At dito nagtatapos ang talambuhay ni Francisco Balagtas.